Magandang gabi sa lahat at this moment, ayan. Yung clouds po eh madilim. Para siyang uulan. Talagang nagbabadya na ang ulan dito sa Al Ain. Tapos for sure, pag mag-ulan, ulan-ulan na is winter season na. Pag taglamig na. Mas gusto ko pa yung taglamig dito kaysa sa init. Ah, mabuti na lang kahit paano maka, maka, maka-feel na naman kami ng malamig na hangin dito, di sa init. Kasi ilang ta-, ilang buwan din kami nag, uh, nagtitiis sa sobrang init. Tapos yung lamig, ano lang, three months lang ata or two, oh, three months lang yung lamig dito. Tapos yung the rest na months is nag-init, as in super duper init naman. Kaya masaya ako at magwi-winter season na. Yehey! Magandang gabi sa lahat. Ayan na yung moon. Ayan. Alas sais onse na dito. Ayan yung moon. Oh, hindi lang talaga masyadong halata sa camera, pero pag sa personal po talaga madilim siya, oh. Oh, kasi nung mga nakaraang araw din, ah, sa ibang lupalop lang Al Ain, ibang lugar ng Al Ain, umuulan. Pero dito sa banda na sa amin, wala. Ano lang siya, ganito lang siya, oh. Ayan, tag-ulan na naman. At kawawa na naman yung kwarto namin dun sa itaas pag tag-ulan na naman. Pag, uh, nag-uulan na naman dito sa Al Ain. Kasi alam nyo na, tumutulo yung, yung kwarto namin doon. Kaya panay limas na naman ako nito. Kaya wag naman sana din sobrang lakas ng ulan para hindi talaga siya maraming tubig na pumapasok sa kwarto namin. Kasi mahirap din kahit yung doon banda sa may, parang sa lahat ng space doon sa kwarto namin is meron na siyang tumutulo. Eh, inuurong-urong ko na lang talaga yung higaan namin kung saan yung wala pang tulo, hindi pa tumatagas yung, yung ano, tubig ulan.
Kaya sana naman kung uulan dito banda sa amin, eh hindi masyadong malakas para yun nga, hindi rin ako naglilimas. So yan, struggle din namin yan pag taglamig na, na pag umuulan. Yan. Pero masaya din kasi kahit papano magwe-winter season na dito. Yehey! Makakatikim na ng malamig na hangin, malamig na simoy ng hangin. At ayan, malalap, malapit na naman ang Pasko at ilang taon na ako dito sa ibang bansa na dito ako nagpapasko. Eight years na akong nagpapasko dito mag-isa. Ay, pero laban lang para sa pamilya na, na kahit malayo man ako sa pamilya ko na magpapasko or may celebration, eh ako lang talaga mag-isa. Pero okay na yon, at least kahit papaano masaya ako na nakakapadala ako sa kanila. Kaya ayan, ganun talaga yung struggle din ng O F W, lalo na ako ay isang kadama. So, thank you for watching. God bless us all. Bye. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget the notification bell para updated kayo sa aking mga new videos. Maraming salamat. Good night. Bye. Update.